Magandang morning, Oras Eastern Samar. Ah, araw po ngayon ng Lunes. At saka nandito tayo na naman sa Pantalan. Ah, medyo ito, ah, pa-low tide na yan. Nagdadatingan na yung mga bote galing ah, Panalogon or galing sa upstream ah, barangays ng ah, ah, bayan ng Oras. Ah, ikot muna tayo dito. Mm-hmm. Ah, tingnan muna natin yung mga kakanin dito. Nandito yung ah, ah, puto. Ano bang mayroon dito? Silipin muna natin. Ayan, nandito yung ah, mga ah, lahat puto to. Mag-iba-iba lang yung kulay. Yung isa puti, yung isa parang dilaw. Aha. At saka wala pa yung waffle ni Pagay. Ito, nasa kabilang eskaparate tayo. Mayroon na puto na naman. Ayan naman yung uh, Chocomoron. Chocomoron dito sa Oras na, nako, mapapalaban ka dito. five inches po yung haba na niyan. Limang pulgada. Mapapawaw ka talaga dyan. <laughs> Sana all. Oh, at nandito naman yung, uh, yung nagtitinda rito. Ayan oh. Hmm. Ah, ganito po yung uh, Chocomoron dito sa bayan ng Oras. Mainit-init pa to. Sarap nito ah. Ah, malaki na, mahaba pa. Mhm. Di tulad sa ibang uh, bayan, lalo na sa Tacloban ako. Ah, parang dalawang pulgada lang yun. At saka eh, ganito lang yung kalaki. Ito, tingnan nyo naman, oh. Ang laki niyan. Oh, battery size. Yung iba sa mga manonood natin, oh, minsan yung iba nagtatanong, bakit daw parating ang daming tao dito sa uh, Pantalan o dito sa bayan ng Oras? Uh, alam nyo ba na ang uh, bayan ng Oras ay uh, nagiging uh, kabisira ng komersyo dito sa northern part ng Eastern Samar? Uh, kaya hindi nakapagtataka na ganon karami parati yung tao dito. Uh, isipin nyo na lang na ang Oras ay uh, lima. Uh, Jipapad, Arteche, San Policarpo, pati yung uh, uh, Lapinig dito yun na uh, bumibili ng mga paninda nila, yung mga tindahan doon sa mga lugar na yon, sa Lapinig, Jipapad, Arteche, at saka sa San Policarpo. O dito along uh, Oras River, uh, dalawang bayan yung mga ah, sakop dito, Jipapad saka Arteche, ha? Maraming mga malaking barangay dyan. Kaya nga dito yung isang ah, business establishment ng home improvement ah, store. Nako, grabe. Grabe ang sales nila dito. Ah, sana ah, mayroon pang mga pumasok dito ng mga malalaking negosyo dito sa bayan ng Oras. Ah, shoutout nga pala doon sa mga kaibigan natin yung hindi nag-i-skip ng patalastas. Oy, kaibigan natin yon. Yung nag-i-skip, ay iwan ko sa inyo. <laughs> Shoutout sa inyong lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ah, patalastas natin. Maraming salamat sa suporta niyo sa uh, ginagawa nating ah, ah, content ah, dito sa bayan ng Oras. Maraming salamat sa inyong lahat. At dito pasyalan naman natin yung ah, palengke dito sa ah, bayan ng Oras. Ito medyo nag-uulan kaninang madaling araw. Alas kwatro pa lang, nag-uulan na. Kaya ah, medyo basa yung ah, ah, kalsada. At nandito na tayo sa Gulayan, ah, dito sa ah, palengke or ah, Oras New Market. Nandito marami. Oy, musta sa sarap nito. Ang sarap nitong haluan ng ah, sardinas. At saka yan naman yung pitsay. Ampalaya para doon sa mga bitter, yung mga walang jowa. O yung iniwan ng jowa, ayun. May ampalaya dito. Tsaka yung ah, para naman sa mga, mga babae, mayroon dito nga talong para sa mga babaeng magaling magluto niyan. Yon lang ha. Wa- Wag ah, mag-isip ng kung ano-ano. Ah, ayan yung ah, ah, watermelon or pakwan. At mayroon ding ah, mangga. Ayun, may ah, ah, melon. Ah, melon amoy. Melon siya. At mayroon ding kamote tsaka ah, sili. O, wag lang yung sili sa Tacloban dahil iba yun. Oh, harang. Harang sa Tacloban, ayun, mayroong harang dyan. At ayun, medyo pa, medyo maaga pa tayo ngayon. Wala pa yung ibang mga isda. Ito, may namimili na ng pangsahog. Wala dito yung ano, wala dito yung ah, dalo-dalo. Pero iba yung nakita ko. Hindi naman yan coke, no? Ayan, ano, ano to? Kuyog. Kuyog nga marasa, malos pa. Aha.
Ayan, isda, sapsap. Wala pa yung galing uh, Malingin. Aha, ito pa lang yung uh, galing Malingin ng mga isda. Ayan. At saka mayroon ding uh, ano, tarukog. Kain ng tarukog. O tarukog, adi ang tarukog. Tapos tuhilan, tsaka sihi.
Tuhilon, sihi.
Ayan, o nag uh, uh, gusto nang mamasyal. At kung baboy naman ang hanap mo, marami dito. Ayan. Ah, kasi ah, dito sa bayan ng Oras, ang ah, kinakatay nila na baboy umaabot ng ah, ah, thirteen ah, sa isang araw. Ayan, nandito tayo sa ah, bilihan ng mga pangsahog nyo ng ah, ah, iluluto. Tsaka nandito rin yung ah, mga ah, prutas. Ayan, may mangga, mayroong, ay, hindi naman prutas to eh. Ah, kamatis yan eh. Ito may orange. Ah, marami, maraming mabibiling mga pangsahog dito. At saka yung ano, yung ah, yung ah, mga truck dito, konti pa lang. Ah, mayang-maya magdadatingan na, na yan dahil ah, araw po ng Lunes ngayon. Good morning!
Good morning! Good morning, Eastern Samar.
Ayan, good morning Eastern Samar daw. Oo. Ah, kahit nagtatagalog tayo, nandito pa rin tayo sa ah, Samar. Nandito sa Oras.
Oras. Eastern Samar.
Oh, akala ko sa Lovely Oras. Lovely Municipality of Oras, Eastern Samar. Ayan. Mhm. Oy, ang sarap naman nito. Ayan, pangsahog ng ah, lugaw nyo or kung mag-scrambled egg kayo, mayroong ah, ah, kalamansi, may mangga. Parang ang daming, ah, dami kong nakikitang mangga ngayon. Hmm. At saka ayun naman yung mga estudyante na papunta ng Borongan. Ayan yung, ah, yung bus na yon. Oy, mayroon na rin palang ah, quail egg dito. Ayan. Ang sarap nito. Mhm. Parang naalala ko tuloy yung ah, ah, sa Manila. Ayan, quail egg. At tapos, itlog na maalat, itlog na pula. Ah, mukhang maraming itlog ngayon ah. Ano daw? Natawa siya eh. Sabi niya, ano daw, itlog na maalat. Ayun, diretso muna tayo dito. Tingnan natin yung ibang mga mabibili dito sa ah, palengke. Nako, pwede na tayo maggisa ng puro sibuyas. Ang daming sibuyas dito. Ayan oh. Mhm. At nandito nga pala yung may-ari. Ayan oh.
Ah, mayroon ding ah, saging sa mga gustong magbanana Q. Ah, ah, kamuting banana Q daw. <laughs> Ayan. At dito naman ano, ah, pagdating dito, pwede tayo lumiko sa kaliwa dito sa may pwesto ni ah, Moloy Magda Store and ah, ano yan, ah, fruits and vegetables. Ah, dito naman mayroon ding kapihan dito na tago. Pero kung gusto mo yung ah, mura lang, three in one, ayun. Oo, ayun yung nagtitimpla ng kape. At alam nyo ba, madalas din yung ah, ah, kaibigan nyo dito. Mm. At saka yan yung inuupuan ko dahil ang ganda ng view. Ah, habang nagkakape, ayan yung kapihan niya. Ah, at saka ayan naman yung barista. Oo. Ah, sarap kaya dito pag ah, hapon. Ah, dito ka nakaupo tapos dito palinga-linga ka lang. Linga ka dito sa Harafihafan. Ayan ang Harafihafan. Ah, nandun naman sa kabila, alam nyo yung ah, yan yung Monbon. Ah, nandun yung Monbon ah, Beach sa likod niyan. Ah, mayroon ng access road na ipinagawa ng ah, L G U ni, ni Mano Roy ng Team Ora mismo. Mm, baka sa baka hindi niyo pa alam, mayroong ah, ano doon, mayroong ah, ah, daan na doon. From Barangay Tawagan, papasok ka papuntang ah, ah, basketball court. Tapos may daan na dyan, diretso na sa ah, beach. May ano na kayo, may access na doon sa gilid ng dagat. At ah, sa totoo lang, ah, sana mapasyalan din yan ng mga surfer, ah, dahil malaki yung malalaki yung alon dyan. Ah, dito sa bayan ng Oras, wala kasing ah, ah, surfer or walang ah, ah, sumusubok. O, sana yung ibang mga surfer ng Kalikuan, ng Guiguan, itry nyo naman dito sa bayan ng Oras. At ayun, maraming salamat nga pala sa mga nag-share ng ah, video natin, sa mga nag-comment, nag, ah, ah, react, or nag-heart. Oy, heart daw. At sana hindi kayo mag-skip sa patalastas natin sa mga video natin. Maraming salamat at magandang morning mula dito sa Oras, Eastern Samar.
Kalaban naman, thirty-five one four. Yan masim, takyada, kahusay.
Nananaringsing ti unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot nananaringsing ti unay kaiday ang kasing-kasing ti unay kaiday ang kasing-kasing.